Yan, good afternoon po, mga palangga. Ayan. Kain po tayo, guys. Ayan, mainit pa ang sabaw ng malunggay. Ayan, malunggay with okra. Then, mayroon po siyang gabi, guys. At mayroon po itong sangig at lemongrass. Ayan, nag-aso-aso pa, mga palangga, ang atong giluto nga kamunggay, guys. Kamunggay ni, mga palangga, og wala ni subak nga isda kay wa man tay ikapalit og isda, guys. So mantini lang ta aning malunggay. Then ayan, mayroon pong buwad, mga palangga, oh. So naa ni siya suka, guys. Ayan. Ako na ni siyang gihumol og suka ang buwad para dili siya tantong parat, mga palangga. Ayan, buwad po ito. Ayan. Gihumolan na nako siya suka, mga palangga. Yun, mayroon po tayong kanin. Yan. Ako ra ni siyang gikatag-katag ang kanon, guys, kay para dili siya init. Kay puro man ni siya bag-ong luto, mga palangga, ang kanon ug ang kamunggay. Yan, ako sa ni siyang katag-katagon, guys, para dili siya tantong init. Yan. Yan. Una ko magkaon, mga palangga, din akong ibutang diri. Ibutang din ha kay para lami kaing kaon na to, guys. Ayan. Then butangan na to og buwad. Butangan na to og buwad diha, mga palangga. Para yan. Yan, kain na po tayo, guys, ng malunggay.